Alright, hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako, so panibagong video na naman tayo. Pasensya nga pala mga Lodi at hindi ako masyado makapag-upload ng sunod-sunod, no? Pero itong video na to mga Lods is para sa mga ano natin, mga kapwa natin riders na baguhan pa lang sa pagmamotor mga Lods at gustong matuto ng manual na motorcycle. So ang topic natin ngayon is clutch control mga Lods. Tara, sakay tayo kay Blitz. Yeah, ay. Komportable kasi ako pag nakasakay ako sa kanya. Okay, so kayo ba ay may plano na mag big bike sa in the future, no? Syempre kung magbi-big bike kayo, so karamihan pa naman sa big bike, syempre manual. Kailangan matutunan nyo tong clutch control. So ang clutch control ay isa sa mga pinakamahalaga sa pagdadrive ng manual mga Lods. Sa pagliko, minsan gumagamit din tayo ng clutch control. Sa traffic lalo, number 1, gumagamit tayo ng clutch control dyan. Sa mga humps, yan, gumagamit tayo ng clutch control. So take note lang na kapag tayo ay mabagal mga Lodi, gumagamit tayo ng clutch control lagi. So other term ng clutch control mga Lods is yung, para sa akin half clutch. O nga pala, no, ako po ay hindi isang mekaniko, hindi rin ako expert. So binabahagi ko lang yung mga nalalaman ko mga Lods. Kung meron kayong gustong idagdag sa mga sinasabi ko ngayon, ay comment nyo lang yan sa ating video, no? And then kung meron kayong gustong itama sa mga sinabi ko, so i-comment nyo na rin dyan sa comment section. Okay, balik tayo. Sa clutch control mga Lods, so nandyan yung friction zone. Yan. So pag-aaralan nyo dyan yung friction zone sa clutch. So iba-iba yung timing dun sa, I mean timing tuloy. So iba-iba yung friction zone kada motor. So depende kasi yan sa taas ng inyong clutch lever, no? O depende yan sa adjust. Ayan, sa akin kasi ito, huwag nyo pansinin ito, ito plain yan eh. Itong clutch lever ko, in-adjust ko na yan. So dati ang ganyan yan, hanggang dito kataas. Na kapag pinihit ko yung clutch, andito yung clutch, andito yung friction zone. So yung friction zone, yan yung pagtama nung engine niya, engine dun sa rear wheel nyo, no? So kung baguhan lang talaga kayo sa manual guys, mas maganda na kapain nyo muna tong friction zone nyo. Usually, si friction zone o yung clutch control talaga, nagka-clutch control lang talaga tayo pag sobrang bagal natin, no? First gear hanggang second gear, no? Yun yung tinatawag ko na half clutch, half clutch. So ito yung friction zone naman mga Lodi. Yung friction zone, pag galing tayo ng neutral, papunta tayo ng first gear. So ito, first gear ako. So i-release ko kung dahan-dahan. Pag yung motor natin umandar, Ayan o, umaandar na. Ayan o. So nandyan na, kumakapit na siya dun sa friction zone. So binalik ko muna yung neutral. So ulitin ko. First gear, unti-unting release. So ayan, umaandar na tayo. So ayan, nandyan tayo sa friction zone. O yan yung tinatawag ko na half clutch. Kapag nandun na kayo, dun na kayo magbibigay ng gasolina o throttle, no? Para umandar kayo, no? Dito natin na, sug tayo. Okay, first gear, ayan, friction zone. Pag umandar na, doon na kayo magbigay ng gasolina para umandar. Ayan o. Ayan, okay na yung andar ko. Ngayon, pag umandar na kayo, pwede nyo nang dahan-dahang i-release o bitawan na yung clutch nyo. Okay. So ginagawa ko pala tong video na to kasi masyado nang marami ang nagtatanong sa atin kung paano nga ba yung tamang timplahan ng clutch. So ulitin ko ah. Nandun pa lang tayo sa friction zone ah. Okay. First gear, na friction zone. Pag umaandar na, magbigay ka na ng konting throttle. Tapos, dahan-dahang release. Ayan, bitawan ko na yung clutch ko. Umaandar na ako. Yan, di ba? Yun. Okay na. Okay. Ulit, balik, balik. Ayan o. Tapos, brake muna. Then, balik neutral. Yan. Okay, so, next naman, punta naman tayo doon sa half clutch. So, ito, hindi to magkakaiba. So, pare-pares lang dito na sa clutch control din to, guys. So, clutch pa rin ang pinag-uusapan natin dito. Itong si half clutch na tinatawag, usually ginagamit yan kapag tayo ay traffic, tayo nasa, ay papadaan tayo ng humps, o papaliko tayo na mabagal tayo. So, yan, ginagamit yan si half clutch. Pero usually ginagamit talaga yan sa traffic, no? Ito hindi maiiwasan to si half clutch, pero hanggat sa maaari, kung kaya nating maiwasan gumamit ng half clutch, eh wag na natin gamitin yung half clutch, di ba? Hindi talaga siya maiwasan, pero mas maganda na kung may pagkakataon tayo na hindi na kailangan mag half clutch, so wag na tayo mag half clutch. Kasi para umaba rin naman yung buhay ng lining natin, di ba? <laughs> So nakakatulong kasi si half clutch para hindi tayo mamatay ng makina. Ayun. So yun yung mga traffic. So tara, punta tayo ng half clutch. Ay, dito, maraming humps dito sa amin. Tamang-tama village. So ang gagawin sa half clutch, kung nakapanyo na yung friction zone nyo, Sorry ah, bago tayo mag-start ng half clutch ah. Sabihin natin ito yung friction zone ko. Yan. Diba ito? Full clutch yung tawag dyan. Ito, yung pre-play niya. Yan, hanggang dito. Ngayon, yung friction zone, yan, ito. So, kapain nyo yung sa inyo. So, iba-iba yan kada motor ah. Tsaka, iba-iba yan kada adjustment ng inyong lever. Okay? Ngayon, ganito ang ginagawa sa half clutch mga lodi. Kaya pag napunta mo na sa half clutch yan, magbibigay ka ng konting timpla ng gas. Ganyan lang oh. Parang 20%, ganun. Tapos kung okay na yung dadaanan mo, pwede ka na magmabilis. So release mo na yung clutch. Tapos bahala na yung throttle, bahala ka na mag-control sa throttle. So ang pinaka advice ko dito sa half clutch guys, bago kayo, kung newbie-newbie lang talaga kayo dapat matuto muna kayo na mag-control na ano sa pagto-throttle, no. Dapat kontrolado nyo yung throttle. So dapat gamay nyo rin yung motor nyo kung gaano kalakas ba yung mga 10% na pihit ng throttle, 20%. Kasi kung yan is mga big bike na malalakas yung power niyan, like sabihin natin merong power yan na 40. <laughs> Eh ito kasing sa akin is I think 12 ata, 12 HP lang ata to. Eh paano lang kung malalakas na motor yung gamit nyo, no? Kaya nga sabi ng iba, mas maganda na kung magmamanual ka, mas maganda na mag-start ka muna sa mga low CC, sabihin natin 150cc. Pero okay lang din naman kung malakas naman loob nyo, di ba? And kung fast learner naman kayo, di ba? Ayun. So dapat kinakapan nyo yung throttle control nyo, no? Kung gaano kalakas ba yung 10% na pihit na ganyan nyo o 30% ganyan. Kasi pag nagkamali kayo dito guys, sa manual kasi, so delikado pag nagkamali, no? Lalo na kung birit ka sabay biglang binitawan ng ganon. So ewan ko na lang kung maganda yung ano, mga high-tech yung clutch nung motor na ginagamit mo, di ba? So safe 'yon, yung mga slipper clutch. So okay lang 'yon. Pero paano kung katulad ng mga ganitong motor, di ba? So pipihit kang sobrang lakas sabay bigla mo ni-release, no? Ayun is yung pa-take off ka pa lang, so delikado yung mga ganon. Okay. So ayun sa half clutch, so kailangan gamay mo yung throttle mo. Tsaka yung, syempre sa clutch, kailangan gamay mo yung friction zone. So tara, let's go. So sa half clutch mga lods, kung mga low CC yung gamit nyo na manual, eh first gear, second gear, no? Pero kung mga high CC yan, so I think mga first gear lang ginagamit yung half clutch nyo. Eh dito sa akin kasi low CC, first gear, second gear. So kaya ko mag half clutch ng hanggang second gear. Yan. So dito, balik muna tayong first gear. Sakto may humps. So ayan, may humps ha. First gear tayo. Ayan. Tapos dito mag half clutch ako. Bye. You know.
Timplahan ng throttle guys. So, ito. So pag di na kailangan ng half clutch, okay na yung magko-control lang kayo sa throttle nyo. Tulad nun sa humps, di ba? Kinokontrol ko lang siya. Pag nakikita nyo na kaya naman daanan yung humps na yon. So ito, dos, di ba? Yan o. So kaya ko na kontrolin eh, no? Basta may control kayo sa throttle nyo, kayang-kaya nyo nang gamayin yung clutch control na tinatawag. Ayan. So balik tayong first gear. Papakita ko sa inyo yung clutch control. Okay, balik tayong first gear. Ito, half clutch, half clutch. Pag nakaangat na, bigay ng throttle, bitaw ng clutch. Yun. So naka second gear ako ngayon. Kaya ko rin mag half clutch dito, pero hindi na kasi maliit lang naman yung humps. Ayun, malaki-laki humps dun. So try natin. So first gear, bomba, half clutch, bigay ng throttle, release ng clutch. Ayun. So ayun. Ngayon, so imagine natin traffic mga lods. So imagine natin traffic. So dito tayo dead end, tama-tama. Yan, kunwari traffic, ayun oh. Half clutch, half clutch, ayun oh. Tapos bitaw. Pag di kailangan, bitaw ng clutch, ayun, hayaan nyo mag first gear, diba? So imagine natin na traffic, no? Tapos may huminto sa harapan. Op, op, half clutch. Yan, half clutch, op, bigay ng timpla ng throttle, ayun oh. Pagmasdan nyo ha. Yan. Op, pag kailangan mag second gear, second gear. Kunwari paangat, traffic. Kunwari paangat ha. Op, napahinto ka. So, traffic. So kung kayang ilagay ng ano, ng neutral, so ilagay nyo sa neutral. Pero kung hindi, half clutch, half clutch. Ayan o. O, pisil, half clutch, bigay ng throttle. So huwag kayo matakot na pagsabayin yung throttle nyo tsaka yung ano, yung clutch, no? Yung half clutch ha, hindi yung full clutch ha. Kasi kapag nag full clutch kayo tapos nagto-throttle kayo, tignan nyo mangyayari ha. Ayan o. So full clutch ako sabay nagto-throttle. Ayan o. Ayan o. Nagwawala. <laughs> O, tuloy-tuloy yung RPM na umaangat. Or mahirap kasi kontrolin kapag nag full clutch kayo guys. So, pati sa throttle mahirap kontrolin. So okay na yung half clutch yun. Pakapitin nyo lang sa friction zone. Pero guys, kapag kayo mabilis na, tumatakbo kayo mabilis, huwag kayo kagad na magpo-full clutch, sabay bigla nyong bibitawan. So delikado yun, napakadelikado. So ito, matataas yung, since pababa naman to, okay na sa akin, di ba? Hindi na ako mag half clutch kasi hayaan ko na yung preno tsaka throttle ko. Ayan.
Yan. So, depende rin talaga sa road condition, no. Since ito, kunwari ito, pababa, di ba? O, tingnan nyo, ang taas nung humps, di ba? So, ayan, hinahayaan ko na, hindi naman ako mamamatayan yan eh. So, hanggat tumatakbo ka, guys, hindi ka bumababa ng 5, ng takbo na 5 Gs, eh okay lang yun, eh, no? O, Gs nga, hindi ka pa mamamatayan eh. Mga 5 siguro yan, baka mamatayan ka na yan. Pero depende pa rin kasi kung nasa higher gear ka, sabi natin third gear, ito, first gear, yan. Pero bibigyan ko pa kayo ng isang tip, guys. Ito, hinto muna tayo dito. Bigyan ko kayo ng isang tip. Ayan. Kapag kayo nasa humps na mga lods, di ba pipihit kayo ng, sabi natin, friction zone. Sabi natin, halos full clutch siya, parang magpi-friction zone, di ba? Bombayin nyo mga lodi. O sabi natin, full clutch sabay bomba ng konti. Konting-konti lang. So, tingnan nyo. Tapos lagay kagad ng, ayan, nakaano ka. Op, brake then clutch pull, bomba then lagay kagad ng, ayun. Lagay kagad sa half clutch, di ba? So ulitin ko mga lods ha. So gagawin natin, so neutral muna. Gagawin natin, full clutch, bomba, sabay lagay kagad ng half clutch, sabay throttle control. Tingnan nyo ha. Yan. So full clutch, bomba, tapos half clutch. Ayun. So yun. Ayun, nasa second gear muna ako, nilipat ko muna. So ayun yung isang sikreto mga lods, no? Basic, di ba? <laughs> So ganoon din minsan ginagawa ko kapag nabibigla ako, no? Ayan. Pero take note guys na kapag mabilis yung takbo nyo, huwag kayong bigla-bigla magpo full clutch, no? Kasi mahirap kontrolin. Ginagawa ko lang yon kapag, tulad nito, kapag ganito ka bagal, di ba? Kasi ayan, tingnan nyo ha. Bomba, then ano kaagad, lagay kaagad sa half clutch, sabay control ng throttle. Ayan. So, ayun, pinaka-tip ko guys, kung talagang bagong-bago lang kayo dito sa manual ng motorcycle, no? Clutch control muna kagad. Then, paulit-ulit nyo lang gawin. So, wag muna kayo sumabak dun sa mga main road kasi delikado ron. So, <laughs> isang pagkakamali mo dun sa main road, may pagkalalagyan ka talaga.
So, ayun, next naman is kailangan gamayin nyo yung throttle nyo. Gaano kalakas ba yung 10% niyan or 20% na pihit. So, kailangan gamayin nyo yung throttle nyo. So, meron kayong throttle control din. So, kaya nga kapag ay dun sa mga driving school, ang una muna nilang tinuturo dyan is yung kung paano mag-control ng, ano, no, ng throttle. So, what I mean guys is yung kung kaya mo bang mag-control ng throttle na mamimaintain mo yung takbong 20, takbong 15. Ayan, tingnan nyo yung ginagawa ko, takbong 14, 15 lang. Oh. Ayan. So, kayo, practicein nyo rin kung meron kayong time, ikot-ikot na kayo dyan sa, kung meron dyan sa inyo mga ganitong lugar. So, ikot-ikot lang kayo, di ba? Ganyan-ganyan lang. Oh. So, di ba? Basic na basic lang ang clutch control. So, yun yung clutch control. So, next naman na gagawin natin, sorry mga lods, sumaba tuloy yung video natin, no? <laughs> So, next naman ang gagawin natin is yung pag-half clutch habang tayo nag-U-turn. U-turn na mabagal mga lodi, ah. Iba kasi yung U-turn na mabilis. Yung mga U-turn na mabilis, yun yung mga banking na tinatawag na umaasa tayo sa counter steering. Ito yung pag 30 pataas yung takbo mo, doon lang gumagana yung counter steering. Ito yung pinupush mo yung ano mo, yung steer mo, no? Pag pinush mo ganun, magto-turn ka ng ganun. Pag na-push ka ng left, magto-turn ka talaga ng left, nga ganyan. Pag pinush mo yung right, so magto-turn ka talaga ng right pag ganun. So magkaiba kasi pag mabagal. Pag mabagal kasi, pag ito ay pinush mo, so gaganon ka, 'di ba? So kanina, 'di ba, pag pinush ko to, pag mabilis ako, so gaganon ako, pagto-turn left ako. Ngayon pag pinush ko tong left kong ganon, so pag mabagal, gaganyan ako. So kaya tinawag yun na counter steering, no? Eh, yung counter steer, yun talaga ginagamit sa mabibilis. Ngayon, yun yung pag-aaralan natin, yung pag-turn ng mabagal. So hindi to counter steering, na kapag pinush ko talaga tong ganon, so gaganon talaga ako. Yung counter steer kasi, ulitin ko na naman, pag pinush ko to, konting ganyan, so gaganon ako. Ah, di ba? Okay, let's go. Ayan, dito na tayo mag-turn. Yan, kunwari mabagal lang tayo, ah. Yan, hindi muna ako nag-half clutch. Control lang muna sa throttle. Ngayon, magto-turn na ako rito. So, dito na kayo mag-half clutch. Ayan, kung gusto nyo makapasa sa mga, ayan oh, sa mga angkas, ayan, kailangan nyo to. Ayan. So, ang sikreto dito mga lods, para hindi kayo ma-outbalance, ilagay nyo sa second gear nyo mga lodi. Ayan oh. Mas madali kasi kontrolin ng second gear mga lods. Ayan oh. Ayan, hindi ka nahihirapan mag-control. Kasi pag first gear, pag namali ka sa throttle mo tsaka sa half clutch mo, ma-outbalance ka eh. Unlike dito sa second gear. Yan, di ba?
So, ayun ang sikreto guys kapag kayo yung magte-test dun sa Angkas, Joyride, ayan. Ayan, naka second gear ako guys ha. So, pag ito na nagto-turn-turn kayo, kung kakayanin yung, ayan, oh, yung second gear, ayan oh, second gear lang kayo. Huwag kayo sa first gear. Ayan, kapag ganito-ganito, ang first gear kasi, ginagamit lang yan sa, ano, sa, tawag dito, sa take off, ayan oh, di ba? Ayan, second gear ako, tapos nag half clutch, half clutch ako. So, ayan. So, kung gusto nyo na pumasa kayo sa mga Angkas, Joyride, ito, practicein nyo sa second gear. Ayan o. Ayan o, di ba? So, partida, mabato-bato pa yan. Ayan o. So, kahit isagad ko tong manibela ko, hindi ako tutumba niyan. Hindi ko binababa rin yung paa ko, guys. So, ayan o. Actually, mahirap pag ganito lang. Ayan. Hindi kayo ano niyan, guys. Ayan o. Hindi kayo matutumba niyan. So, tiwala kayo sa bike nyo. Tapos yung katawan nyo, ipabaliktad nyo. Counter lean ang tinatawag. Pag mabagal kasi tayo, counter lean ang ginagawa natin. Ibig sabihin, ayan, naka-straight tayong ganyan. Ayan, nakatayo ako ganito. Ayan, hindi ako yung nakahiga. Yan, ganyan-ganyan lang. Siyempre, depende rin sa takbo nyo, yung papasukan nyo na ano, di ba? Yan o. Yan. Ayan, narinig nyo ba yung tambucho ko? Binobomba-bomba ko lang ng konti. Yun yung throttle control ah. Ayan, tingnan nyo ah. Bobomba-bomba ko ng konti. Ayan o. Bomba, then. Ayan, di ba? Ayan o. Practicein nyo lang to guys. So, madali lang to. Ayan o. Huwag kayong matakot. Ayan o. Ayan. So magtiwala kayo sa bisikleta, ano, sa motor nyo guys. O, di ba? O, preno. O, yun, di ba? So, basta't kabisado nyo na yung throttle nyo, yung clutch nyo, yung friction zone. So, basic na lang sa inyo yan. Ay, paglaro din sa akin yung ibon, no? Hey! Okay, so stop na tayo. Masyado na mahaba yung video natin, mga lodi. So, sana umabot kayo hanggang dito, no? O, balik na tayong first gear, then neutral. Okay. So, yun yung isang tip ko kapag kayo yung liliko na mabagal. Kung kaya nung second gear, second gear na kayo. Pero, kung liliko kayo na naka first gear kayo, pwede natin dun saya sa may linya. Yan, liliko kayo na may first gear kayo, di ba? Yan, first gear. So, mas magandang huminto muna kayo, guys. <laughs> So, hirap yun kapag naka first gear kayo. Ayan, hinto muna kayong ganyan. Tapos, yan. So, yun.
Kapag dire-diretso kasi guys, tapos naka first gear kayo, mahirap kontrolin yung motor. Yan. Yan. Sinasabi ko sa inyo, mahirap talaga kontrolin yung motor. Eto, tingnan nyo to, naka first gear ako. Ayan o, hirap kontrolin guys. Yan o, konting ganun ko lang ng throttle ko, talagang kakaiba umabante. Pero pag second gear, suwabe-suwabe. <laughs> So yun lang, number one tip ko para dito sa clutch control topic natin. Kung kayo talaga ay newbie na newbie talaga, wag muna kayo pumunta ng main road, no? Practicein nyo muna kung saan yung kapit ng clutch nyo. So yung saan yung kapit ng friction zone nyo, diba? Para magamay nyo yung clutch. Pero hindi lang clutch ang inaaral dyan. Kasama na rin yung throttle control. Kasi hindi ka magtatagumpay sa pagre-release mo ng clutch kung wala kang throttle control, no? So, sa mga nagtatanong din ng mga tamang shifting, check nyo lang din yung ibang video ko dyan, or kung makaluwag-luwag is gawan ko ng panibagong video, no? Sana may natutunan kayo dito mga lods, sa mga newbie riders natin dyan. Sana may natutunan kayo sa akin kahit papano. <laughs> So maraming maraming salamat. Masyado nang mahaba yung video natin mga lodi. Ako ulit si JanseMoto at ayun lang, ride safe mga lodi. Bye bye and peace out.